Uh, umakyat na po sila, ang ating po mga kapulisan. And uh, yan po ang uh, ating pong uh, makikita sa oras po na ito. Dito po ito sa harap mismo. Ayan, uh, papansinin niyo po mga kaibigan, kargado po sila ng mga dibala, mga di, talagang nakapul ano sila eh. Parang, uh, ayan, parang pupunta yata sa gera to eh. Ang dami ho nila, mga kababayan. Ito po, ang dami. Ayan, ganyan po sila kadami ang uh, dineploy po dito mismo sa harap ng K O J C. So, ganon, ganon, ganon. Yan po ang inyo pong makikita mismo mga kaibigan ko. Grabe, ang dami mga mga di ano talaga sila, mga di bali, baril and also kargado ho ng uh, bala. No, ganyan ho karami sila ngayon dito mga kaibigan. Hindi, ang atin naman mga kapulisan, mga atin yan, no? Mga sa taong bayan yan, hindi po yan kung sino-sino mga politiko. Kaso, kailangan nilang sumunod sa utos kung ano man ang utos sa kanila. So, dami mga kaibigan, dalawang ano to eh. Ayun, marami, hindi lang dalawa. Marami pa, marami pa. Bukod pa dyan, meron pa dito mga kapulisan sa ating gilid. Ayan, bukod pa dyan ha. Dito pa, meron pa dito. Ito mga, ito mga dibaril talaga eh. Ito yata yung dalawang batalyon na pinadala dito. Dito sa kabila guys, meron din. Kung baka papansin nyo po, dalawang ano po ito eh. Hindi lang dalawa, kundi marami pa. Ayan po. Yan. Oo, ganyan po karami ang uh, dineploy po dito mismo. Actually, sa unahan, marami pa po yan. Bukod pa dyan, meron pa dito. Ayan, mga S A P. Uh, ayan na yan. And ito, punong-puno rin po mga kababayan. Tapos dito, eh, meron pa. Ito, uh, lumabas. Uh, lumabas sila. Uh, nung umalis na yung mga S A P, mga kababayan, saka po sila um- lumabas, no? Lumabas na po sila, yung iba po. Pero punong-puno po ang loob po nito. Ayan. Oo, dami-dami talaga, dami-dami talaga ng mga pulis. Nagulat nga ako, mga dibaril pa eh. Ayan oh. Dito naman sa kabila.
O, diba ganyan karami? Ganyan po ang uh, sitwasyon po dito. So, baka nga po mga kababayan, ito na po ang uh, dineploy po nila na dalawang batalyon umano dito po sa Davao City, no? So, baka nga, baka nga ito na yon. Kaya mapapansin nyo, napakarami po ng mga pulis po dito. And uh, yun nga, ang nakita ko naman sa kanila pong sasakyan, ang nakalagay po ay S A P. So, ibig sabihin, uh, baka nga ito na talaga yon, no? And uh, malaki ang posibilidad na ito po sila ang pinadala, siguro galing Maynila, na mga S A P, no? Para dito po sa Davao City, mga kababayan. So, malaki din ang posibilidad na kung totoo man yung sinabi ni Attorney Harry Roque, ngayon po yon mangyayari ang uh, suspension. Ah, uh, siguro, siguro. Yeah, oo. Alam nyo, kailangan lang naman sumunod po ng ating mga kapulisan. Naniniwala po ako na yung mga kapulisan po natin, nasa taong bayan yan, no? And uh, naniniwala din po ako na mga pulis po natin, may mga tamang pag-iisip yan eh. Diba? So kaya ngay- ngayon nga lang, siyempre kailangan pa nilang sumunod. Okay. Uh, maraming salamat po. Yan ang sinasabi nilang police state. Oo, siguro nga, mga kababayan. Ang dami talaga. That's uh, very, very expected, mga kababayan. Dito pa. Ang dami. So, hindi na nila pinasok, mga kaibigan. Bawat gilid dito, uh, merong ano, merong uh, mga pulis nakaantabay sa bawat gilid po nitong uh, K O J C. So, grabe talaga, napakarami. Parang animoy, pupunta sila sa isang malaking, uh, alam nyo na ang ibig kong sabihin. Kasi nga, yung iba, nakadisplay pa yung mga bala po sa kanilang katawan. No, yung mga nakatali po sa katawan po nila. So, napakarami, Ma'am Isra. Good morning. Oo, pagkagising po namin sa hotel kami galing. Pagkagising po namin na pagkagising galing sa hotel, uh, wala na, hindi na kami nag-ano, hindi na kami naligo. <laughs> Diretso ang Bisdakeros, hindi na naligo eh. Diba? So, direkta agad kami dito, mga kababayan. So, yan. Kasi ang aga-aga pa pala nito nag-start. So, eh, kung alam lang namin, dapat mga alas kwatro, dito na rin kami. Kaso hindi namin alam eh. Na-late na rin kami, mga kababayan ko eh. Diba? So, late din ang Bisdakeros ngayon ha. Oh, ayan. Maraming salamat po. Ang, uh, oo, kasi yun ang sinabi ni ano ni Attorney Harry Roque na meron daw umanong uh, tawag nito, meron daw umanong uh, tawag yung uh, suspension order para kay uh,
I found this mini.